Shout out, mga diskarte. Dito tayo sa Cabuyao. Second drop na natin ito, mga kadiskarte. Eh, galing tayo ng ano, yung first drop natin galing sa Calamba, Real Calamba. Ito second drop. Busy busy pa yung mga ano, yung mga kadiskarte natin na mga gasoline boy. Ang dami nagkakarga dito, oh. Ano naman lakas nitong stasyon na to. Kaya maya maya magsusukat na rin sila. Pero tayo naman kakain muna. As usual, binaunan tayo ni YP ng ice cream. <laughs> Tapos meron pa ako dito isang ano. Ano ba yun? Ako may isa pa rito eh. M203. Ayun o. Try natin tong ano, corned sardines, di ba? Ah, kain tayo, mga diskarte. Yun. Ito. Corn sardines. Bango. Yeah. Ayan, may kutsara tayo. Ito po ang buhay trucker. Siyempre, nakaka-uwi-uwi naman tayo. Magbaon na lang tayo para kasi medyo mahal din sa ano eh. Diba? Kanin na lang, magkano na, oh, diba? Ganito, oh. Buwala. Ayun. Corned. Ito itsura niya, mga kadiskarte, oh. Ayun, oh. Yung maanghang nito, tikman ko na. Sarap. Sardinas sa sardinas, mga kadiskarte. Yung kahapon nga pala, deliver ako doon sa ano, General Trias. May lumapit sa akin, padiskarte natin na tatanong, nag-inquire para mag-apply. Tapos, napagkwentuhan din namin yung tungkol sa ano, sa yung hiring sa, ay, yung pwedeng magpa-transfer sa ano, sa probinsya. Na-excite nga si Buddy dahil taga ano yata siya, Mindanao ba? Parang gano'n. Sabi ko nga sa kanya, ang diskarte, <clears throat> applyan mo muna kung ano yung available na hiring ng PLI dito. Halimbawa sa Luzon, kung ano man. Tapos, ang diskarte, mag-start na magtrabaho. Tapos mag-ano ka, yung letter of intent ba yun? Parang ganun. Ganun pinirmahan ko. Ni-request ko na pag nagkaroon ng opening sa lugar na gusto mo, halimbawa, malapit sa inyo, probinsya, eh magpapalipat ka. Pero pag nag-hiring doon, nangailangan ng tao, priority ka kasi PLI ka na eh. Diba? Kasi ikaw, na-process na lahat ng papel mo, nandito ka na, nagtatrabaho ka na. Ay parang, ay kung doon pa sila kukuha, ay ang HR andito pa sa ano, Manila, di ba? Kaya nga, yung iba dito talaga mga kadiskarte, lumuwas pa ng ano, ng Manila. Kaya yung mga kasama natin sa Cebu. Ilan yun sila? Tatlong bus kaya tayo sila. Ay, tatlong bus. Ako, ang charger ko na iwan ko. Tatlong ano. Nagbarko sila. Sagot ni PLI daw yun, kinuwento nila. Tapos, pati accommodation nila. Tapos yung tinutuluyan nila dun sa Manila, pag pupunta sila sa Sa opisina, sa main office, Pasig, orientation. May bus pa ang ano nila. Bus pa sila noon. Yung shuttle bus. Dito pa sila in orient, in training. Eh kung kayo, andito na kayo. Ba, kasalukuyan kayo nagtatrabaho kung saan. Tapos eh, ang tagal nyo na lang gustong makauwi. Nga lang, wala kayong magandang nakitang trabaho dun sa lugar nyo. Ganun. Ayun, ganun yan, diskarte. Kagaya nung ibang kasama namin. Papatransfer na sa ano, yung nasipit ba yun? Yung iba, papatransfer sa, ni-request sa Davao, sa Cebu. Yung iba, patransfer sa Pasacao. Ano talaga yan? Nationwide talaga. Magiging presyo ng ano, PLI. Sa may terminal, sa kung saan man probinsya, kakaroon ng truck, PLI. Kaya, yun nga. Tip lang ba? Hindi naman sinasabi ano, siyempre, titimbangin nyo rin kung papabor sa inyo yung sitwasyon na gano'n. Di ba? Yung iba naman dito, gusto rin sana magpa-transfer. Probinsya nila, kaso may nabili na sila mga lupa dito, gano'n. Dito na lang sila. Pero yung iba na, ngayon, biglang nag-open doon sa Tagaloan ba yun? Yun. May mga kasama kami dito na ano, papatransfer. Ngayon, di ba, mga diskarte. Tip ko lang, di ba? Dito na rin lang kayo sa Manila. Kung may opening dito, i-grab nyo na. Tapos, if ever, kung kailan man, hindi natin alam kung kailan, matatagalan ba o saglit lang na magkakaroon ng operation doon sa lugar nyo, pwede kayo magpa-transfer, di ba? Kasi kung bawa gusto nyo mag-ano, eh, ihintayin nyo lang. Ihintayin nyo na lang pag nag-opening doon sa lugar nyo. Siyempre, isipin nyo rin. <clears throat> Malamang, i-priority ni PLI yung mga ano, yung na-training na. Diba? Yung active na. Hindi, makakatipid sila. Yun, lilipad na lang. Ita-transfer na lang. Yung mga Nagko-comment naman po. Email daw sila, hindi na sagot. Text sila. Siguro po sa dami rin ng nag-a-apply eh. Ako nga, nag-message din, may mga gusto rin ako yung tanong. <laughs> Hindi rin ako nare-replyan. Siyempre, isipin din natin na ang dami ng ginagawa nila. Isipin mo, nationwide yung nag-a-apply, di ba? Ako ganyan nun eh. Natawag ako, nagte-text. Yung iba na text na meron daw, nung nag-a-apply pa lang ako, send ako ng email na nag-text ako. Tapos yung iba na-textan, na-replyan. May <clears throat> face-to-face interview daw. Pasig. Ako wala na i-receive. Tawag ako ng tawag. 2 araw yata, 3 araw. Time to time tinatawagan. Nasagot, sabi, pwede ka naman pumunta, sir. Sabi ngayon. Hindi punta naman siya ako. Yung iba naman, sabi niya, tawag niya sila, hindi sinasagot, scam daw. Ba't naman kayo scamin? Ang scammer, talagang sasagutin ng sasagutin ang tawag nyo dahil may uututin sa inyo. Kaya hindi nga nasasagot eh. Sabi nyo, scam. Ano i-scamin sa inyo? May hinihingi ba sa inyo? Hindi nga nagre-reply kanyo eh, di ba? Sabi nyo, scam. Minsan lawak-lawak na isip. Siyempre, oh, ganito yun eh. Palagay ko lang ha. Naglagay sila ng email ng ano. Siyempre, ay maraming mga nag-walk-in. Siyempre, baka priority nila yung andun na. Siguro, andyan yung email, yung text. Kung walang nag-walk-in, yun ang i-entertain nila. Palagay ko lang ho ha. Kasi yun, actual na eh. Andyan na yung tao eh. Ba? Ang isip ko lang, mga kadiskarte, baka lang. Siyempre, ikaw, sino ba ipa-priority mo? Hindi yung taong kaharap mo na. Diba po, mga kadiskarte? Ayun, mga kadiskarte. Susukat na yung ano, magre-receive sa atin. Maya maya, ano. Yun lang po, mga tip, mga kadiskarte, medyo pag nilay-nilayan nyo kung ano, kung anong maganda na naaakma para sa sitwasyon nyo. Di ba po? Po, shout out and let's always ride safe and let's keep on trucking.
Mga kadiskarte, basta tayo dito. Binigyan tayo ng ano, ito na yung dokumento. Okay na. Binigyan tayo ng istasyon. Ah, lamig. Ah. Whew, thank you po. Pabalik na po tayo sa istasyon, mga kadiskarte. Uminom tayo ng maraming tubig lagi. Nako. Sige po, let's always ride safe and let's keep on trucking. Ay, may papasok na truck. <laughs>